Ano yung boss, negotiable sagad na? Ay mga kapatid ah.
Negotiable pa. Meron pa tayo dito, Opaline, R F.
Napakaganda oh.
Ito, Opaline R F, sir. Tsaka ano, R F split Opaline I P K.
Pares na po yan. Ano po? Line.
Sige.
Labas si boss.
Screenshot na lang nila, boss, no?
Oo. At ayun po mga kapatid, ah, magandang umaga po sa inyo po lahat mga kapatid. Ah, welcome po sa Kuya Jom's T V at mapagpalang umaga po. At ito, nandito naman po tayo sa Bocaue. Ayan, mag-update po tayo ng presyo ng mga ibon. At siya nga pala mga kapatid, pasensya na nga pala kayo kung hindi ako nakaano nung Biyernes kasi nasiraan po tayo nung service natin kaya hindi tayo natuloy. Ayan mga kapatid, uh, bago tayo mag-umpisa po, uh, baka pwede po makahingin ng like and share at subscribe po. Ayan po mga kapatid, uh, salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Mabel Alba.
Romel Alba, ayan, magandang umaga sir. Ayan, nandito tayo kay Romel Alba mga kapatid, napakaganda ng mga Lutino. Magkano pares dito?
San libo na lang, amo.
san libo na lang po pares. Ayan oh. Napakaganda.
Iba, sir? Oh, bayo pa, oh. Kano?
Tingnan natin ito mga kapatid, itong dilute ni Romel Alba, ayan. Ah, ayan.
Ito, meron pa dito.
Dito boss, magkano sa dilute mo?
Yan, ocho, dalawa.
O, ah?
Ocho, eight hundred, dalawa.
eight hundred dalawa mga kapatid, oh. Back to back dilute.
Ito, one kilo. San libo, dalawa.
Dito boss, sa Lutino pala mo magkano? Boss, dito. Magkano dito?
Ay, ano? two five na lang, dalawa.
two five, dalawa mga kapatid, oh.
Opaline.
Opaline. Ayan, oh.
Rubino, ano?
Pares-pares na ito mga kapatid, two five.
Bus Opa. Spitino.
Dalawang Lutino Opaline, ayan, napakaganda.
Bus Opa. Opaline yan, back to back. Ang ulo, pula-pula.
Tingnan natin dito sa iba mga kapatid. Dito sa mga normal boss,
Yan, two fifty isa.
two fifty isa rito, ano. Ayan, mamimili na lang po kayo.
Ay, peso, dito, five hundred.
Ay, ito. Oo.
Eh, pag ganyan, bayo, oh, eight hundred na lang, oh. Tawag ko, siyete. Siyete, tawad yun, oh.
Boss, magkano rito sa mga parblo mo?
Ito, size na lang, dalawa.
Size dalawa. Ayan mga kapatid, size na lang po. Pares na.
Ito, normal na, ito, bayo.
Dito boss sa mga ano, dito sa albino magkano?
Wala mata. Albino, siyete.
siyete po mga kapatid, albino, ayan, napakaganda.
Saan ka pa? Dito ba sa ano? Sa Bayo pa, Phil Palo.
Isang libo na lang, dalawa.
San libo, dalawa. Ayan oh. Napakaganda, napakakinis po mga kapatid. Ayan.
Isa lang dito, oh.
Number natin boss. Ah, Facebook, Romel.
Facebook na lang, Romel Alba. Alba.
Ayan, ayan po mga kapatid, kung may nagustuhan po kayo sa mga ibon ni Romel Alba, ayan, ah, kontakin nyo na lang po sa, ah, message nyo na lang po sa Facebook, Romel Alba. Ito mga kapatid, oh, balikan natin yung ano, ayan oh. Napakaganda po. Ayan. Message nyo na lang po sa kanyang F B page. Sige boss, salamat. Ayan po, po ah, mga kapatid, nandito tayo kay Boss Khalid. Ayan, unahin na natin to. Dito boss, magkano? Dito?
Dito.
Oo.
Diba? two five to.
five K yan.
five K.
Lutino pala yun boss.
five K.
Ayan po mga kapatid ha, five K kay Boss Khalid. Ayan, napakaganda, napakakinis po. Oh. Napakaganda po. Sunod natin to. Dito boss, magkano dito?
Dito rin.
four K yan, four K.
Ayan boss, ah, four K kay Boss Khalid. Ayan. Napakaganda po. Dito magkano?
Diyan.
Oo.
Ano dyan? two thousand.
two thousand pares na yan mga kapatid ha. Kay Boss Khalid. Ayan oh. Napakaganda, quality po. Ayan oh. Dito sa Cremino na normal, magkano?
Diyan.
Ah, magkano rito?
one five.
Ayan po mga kapatid ha, one five pares na kay hanggang one two.
Hanggang one two.
Ayan po oh. Cremino na normal, napakaganda po. Cremino ba to? Dik lang yata to ano?
Sino?
Disino pala po. Sorry, sorry po pala mga kapatid. Disino pala ito mga kapatid.
Sino, one eight, pare.
Ayan pala, one eight po pala pares nito mga kapatid. Pasensya na dun sa unang nakakala ko Cremino mga kapatid. Ayan. Dito boss, magkano rito? Napaka, napakaganda nito ah. Ayan po, isang libo. Alps one.
Lagay natin.
Kay Boss Khalid lang to mga kapatid ha. Ayan oh. Napakaganda. Dito boss sa mga dilawan mo, pares-pares magkano? Boss Khalid.
Magkano raw? One five pare.
one five pares po rito sa mga Lutino ni Boss Khalid. Ayan. Oh. Ayan po. Napakaganda po. Ayan po mga kapatid, kung may magustuhan po kayo, screenshot nyo na lang po at kontakin nyo na lang po si Boss Khalid sa kanyang mga pang-out na mga alagang ibon. Ayan, sunod natin to. Dito tayo sa mga five. Magkano rito, boss? Dito magkano?
Gano'n rin dito to, hindi sa five.
Ano, one two pare.
Ayan po mga kapatid, oh, one two pares kay Boss Khalid, napakaganda oh. Saka dito, ganun din dito ano. Ay pakita yung mga mukha, nahiya pa. Ayan.
Ay, pili mo na, pambayad pang gulay. Eh.
Dito po sa albino, magkano?
Ba three K dito? Pare three. one five na lang.
Ayan po mga kapatid ha.
one five na lang daw.
one five pares dito sa mga albino. Pares-pares na po yung mga kapatid oh, napakaganda. At siya nga pala mga kapatid, ah, ito mga albino pinapares na rin po sa mga Y F. Um, nakikita ko po sa mga tropa kong magbi-breed. Ayan, pinapares na po yung mga albino sa Y F. Dito boss, magkano sa Destino?
Dito.
Saka sa white ball, one five boss.
one five.
Ayan po mga kapatid oh, sa Destino, saka sa albino, one five po pares. Oh. Malikot yung ating mga ano. Ayan, tutukaan pa siya. Nagkukutukan pala mga kapatid. Napakaganda. one five po kay Boss Khalid mga kapatid ha.
Sinama mo na yung hiring na dalawa.
Malit na ako dito ha. Dito boss, magkano dito?
Yan po. Andy!
Krimino opa. Ay, krimino lang. Oh, krimino opa, magkano?
Magkano raw doon?
Sa krimino opa, magkano?
thousand pare.
three thousand daw pare.
Ayan mo mga kapatid ha, three thousand pare.
Ah,
Patawad po. Ayan. Mga kapatid, ulitin ko, ah, napakarami pong pagpipilian ng mga ah, mga binibinta ni Boss Khalid. Ah, kontakin nyo na lang po sa kanyang number. At ito mga kapatid, oh, ito magkano rito?
Kunin ko na ito, baka maano mo dito, mau.
Dito three K.
Boss?
one five lang yan.
one five.
Ayan po mga kapatid, one five po pares dito. Ayan. Kontakin nyo na lang po si Boss Khalid mga kapatid. Ah, napakaganda.
Kinuha ko na ito lalagyan, ha? Pre, ano ito? Wala to karga to? Itong mga to mo? Ano karga niyan?
Yung mga pelo, yung iba palo. Yung mga normal.
Dito boss, magkano sa mga blue person nyo?
Dito, one five, one five lang yan, pare.
Oo. one five, one five. Ah, tingnan natin.
Eh, meron din palo.
Ayan po mga kapatid ah. one five, one five. one five po ah, mga pares dito. Ayan. Um, parang may nabubukod dito ah. Dito boss, magkano?
Dalawa lang.
Dito.
Ah.
Yung iba, papel na.
Ha?
one five.
One, ha? Anong ibon to? Dilute.
Yun lang yan.
Blue papel. Ayan po mga kapatid ah, one five. Kay Boss Khalid, napakaganda oh. Pinakita pa talaga yung mukha oh. Ayan, puging-pugi mga kapatid. Dito boss, magkano?
Dito, one five.
one five din niya, para open.
one five. one five, mga gaganda po. So, ay mga kapatid, napakaganda oh. Oh. Ano pa boss? Kakatel natin boss Khalid, magkano?
Diyan, dalawang libo pares.
Dalawang libo pare.
Ah, ayan mga kapatid ha, dalawang libo pares ng mga kakatel natin. Ayan ha. Kahit dito sa mga Lutino ano.
Ay, sa Lutino, two five raw po,
Buti na two five.
Ayan mga kapatid, two five po sa mga Lutino.
pares. Sa Lutino.
Ayan. Dito boss, magkano sa mga pinch, pitch ba to? Pinch, ano, pinches?
three hundred pares yun, di ba?
Magkano?
five hundred yan.
five hundred na.
Ayan po mga kapatid, oh, napakaganda po. Anong ibon to boss?
Zebra.
Ayan, zebra pala mga kapatid, ayan oh. Ang ganda nitong ano, ano. five hundred pares po mga kapatid kay Boss Khalid, ayan. Zebra. Napakaganda, ayan. Boss, akin na nga boss, pakita ko yung gold dyan. Ito po mga kapatid, oh, gold dyan kay Boss Khalid. Magkano rito boss?
two five.
two five pares po mga kapatid, ayan ha. Kay Boss Khalid po ito mga kapatid, oh. Tara, tara. Ito boss sa mga, ano ito boss, rainbow?
Rainbow eight hundred pare.
Ayan mga kapatid, oh, rainbow, napakaganda po oh, kay Boss Khalid. Oh. Kontakin nyo na lang po si Boss Khalid ha, mga kapatid. Ah, kung ano po yung magustuhan nyong ibon. Mga quality po yung mga ibon ni Boss Khalid. Dito sa mga parakit boss, magkano?
four hundred pare.
Ayan mga kapatid, four hundred pares. Oh.
Mamimili na lang po kayo mga kapatid kung anong kulay ha. Ayan. Boss, yun pa rin ba number mo?
Number natin, zero nine four five, four two three, nine zero nine zero.
Sa...
Ta- Facebook namin is Khalid Channel, pati YouTube namin, YouTube namin is Khalid Channel din.
Tapos yung ano mo, F B. Ayan. Ayan mga kapatid, suportahan na lang po natin. Ayan, boss, salamat.
Salamat, good morning.
Kapatid, meron tayong babalikan kay Boss Khalid itong mga handfeed niya. Ayan. Ang cute. Boss, magkano sa handfeed mo? Boss, magkano sa handfeed? Sa mga hindi opa, magkano?
two fifty dyan, two fifty.
two fifty. Ay pagka three hundred sa mga opaline.
Sa Opaline, three hundred. Oh, yan, sa ganyan.
Ito mga kapatid, three hundred sa opaline na handfeed ni Boss Khalid. Oh. Napakaganda oh. Dito ba sa ano, kakatil mo?
seven fifty na lang.
seven fifty mga kapatid kay Boss Khalid. Uh, kakatil. Ayan, handfeed po. Yung mga mahilig mag-handfeed ito, nandito lang kay Boss Khalid. Napakakinis naman ang ulo nito, boss. No?
Hmm, lalo na to, tingnan ko itong Oppo Fail natin.
Ay, sorry.
Dito.
Oo nga, no.
Oppo Fail yan.
Napakalinis, oh. Ayan po mga kapatid, oh.
Yung ulo, alam mo, aqua.
Kaya nga, oh. Napakaganda na. Napakakinis na, boss, no? Ganon din ang presyo nito, boss?
Hmm.
Magkano?
Five, ano yan? five hundred, iba presyo. Baka may may-ari na yan eh.
Ayan mga kapatid. five hundred mga kapatid, mga handfeed, basta mga red dye, ayan ha. Ang daming pagpipilian po mga kapatid ha, mga handfeed kay Boss Khalid. Napakaganda. Ayan ba, salamat.
Salamat.
Ayan po mga kapatid, bali nandito tayo kay Boss Marvin. Ayan, maraming pagpipilian po. Ah, kuha na natin ng presyo kung magkano ang mga ibon nila. Ayan po. Unahin natin mga kapatid sa kakatil. Boss Marvin, magkano? two thousand po mga kapatid, pares oh. Ayaw mag-focus yung camera natin mga kapatid. Ayan. Ganon dito, Boss Marvin.
Ah, two thousand ka naman.
Ayan mga kapatid ha, two thousand kada pares. Ayan. Ayan po.
Etong sa mo, boss.
Kay Boss Marvin lang po ito mga kapatid ha, two thousand po pares ng mga kakatil niya. Ayan po. Ayan. Boss dito boss, magkano pang ano? three fifty isa. Ayan po mga kapatid oh. Kayo na lang po mamimili po sa mga alaga ni Boss Marvin sa mga ibon pala. three fifty isa. Ah, ganun dito. Medyo hindi pumupokus yung camera natin mga kapatid.
Boss, dito magkano?
Yan, yan. Ah, pares na one.
one to pares po mga kapatid. Oh, napakaganda. Oh.
Ito.
Ang daming pagpipilian po rito mga kapatid kay Boss Marvin. Dito boss, magkano dito? Dito magkano?
Ano lang yan, boss? five hundred.
five hundred po. Ayan mga kapatid, oh. Napakaganda, napakakinis po.
Walang ba siya kay boss Ray? Pag, uh,
Ang daming pagpipilian po mga kapatid. Ayan.
at hindi naman po kasi.
Boss, dito magkano rito sa mga green pilpalo, boss? Magkano rito, boss?
isang libo pare.
Ayan po mga kapatid, oh, isang libo na lang po pares kay Boss Marvin. Napakaganda, oh. Ganon din dito, boss. Ganon ang ano, sa ganito.
Ano tingin na one six pare?
Pag Lutino, one six pares. Ayan po mga kapatid, one six pares ng Lutino. Ayan, pares na po yan mga kapatid kay Boss Marvin. Napakaganda.
Ilaw.
Oh. Saan ka pa?
Para ano, medyo konti lang.
Boss, dito boss sa Dilute, magkano?
two thousand pare.
two thousand po pares po mga kapatid sa Blue Dilute ni Boss Marvin. Ayan. Napakaganda po. Oh.
Bayin ka, ha? Hindi ka nagbibigay.
Screenshot nyo na lang po mga kapatid kung ano po yung magustuhan nyo kay Boss Marvin ng mga alagang uh, mga, mga binibintang ibon.
Hindi pati, wala pang order.
Boss, dito magkano?
Yellow ball normal, isang libo.
Yellow balls, one thousand po mga kapatid. Ayan.
Oh, Boss Ray. Long time no see ah.
Ayan, napakaganda po oh.
Wala bang order?
Napakaganda ng yellow balls ni Boss Marvin.
Ha?
Meron na yan.
Ha?
Meron na yan.
Oh, tiyaga-tiyaga lang dito.
Dito boss, magkano rito?
Ah, two thousand pare.
two thousand pares po. Ayan. O papel.
Ano, di mabubuhay pag ano eh. Di mabubuhay pag di lumabas eh.
Napakaganda po oh.
Hindi ka mukha dati eh. Taka na, dami order eh. <laughs> Kaya pa lang na ako eh, Boss Ray.
Ito boss, albino.
Bulls white.
Ha?
Bulls white. Kaya pa lang na ako eh.
Ah, balls white. Ayan po mga kapatid, ah, balls white po.
Parang doon ka na nakabase sa Leyte ah.
Napakaganda po oh. Magkano boss?
Ay, post mo eh. isang libo.
Mga kapatid, isang libo, balls white kay Boss Marvin. Ayan oh.
Doon ka na ba nakabase ngayon, boss?
Napakaganda po oh.
Hindi naman lahat.
Sige mamaya, pag-uwi.
Boss, dito boss, magkano?
Yan, two thousand pare.
Ayan, oh.
Ang mga aqua, aqua.
Mga opaline na ito boss, ano? Ayan po boss, oh. Napakaganda.
Pero mo kunin.
Opaline na po siya mga kapatid.
Gusto mo sa'yo doon.
Dos po, dos, dos.
Pati aqua opadan. Aqua opadan.
Boss, dito magkano sa ano, Cremino?
fifty
Magkano?
Remino normal.
Magkano?
one five.
Ayan po mga kapatid, ang Cremino na normal, one five po.
Wala pang prospect order, boss Ray. Wala pang prospect order.
Ayan po. Napakaganda po.
Ba't biglang nawala, ano? Nakaban ba tayo? Nakaban? three thousand gold yan, pare.
Dito po mga kapatid, ah, three thousand pares po sa gold yan ha, kay Boss Marvin. Uh, screenshot nyo na lang po kung ano po magugustuhan nyo. Ayan o. Pero may nakasilip na ano. Ayan, R F ba yun mga kapatid? Napakaganda po oh.
Ah, akala ko naman, gawa ng ay hindi na kumukuha ng ibon.
Boss, yan sa mga aqua nyo.
Dosa isa, saka normal natin.
Hindi natin maabot boss. Boss, pwede papasok.
Hindi, gaya ng ano, gaya ng ano eh. Kasi may kausap ako nung
Ito mga kapatid oh. Boss, magkano rito?
opa dyan. Binibigay ko na yung presyo na ano eh, yung presyo ng Indo.
Boss Marvin. Boss, magkano?
Kaya kaya ng mga itim. Pardo ka pa yan, eight thousand.
eight.
Babae.
Ayan mga kapatid oh. Parblo Opadan, uh, eight thousand. Ayan mga kapatid, malikot lang.
Lino pa. Ah, sa kanya.
Napakaganda oh.
Meron pa ako, dami ko na dito.
Screenshot nyo na lang po mga kapatid oh. Napakaganda nung Parblo dan ni Boss Marvin.
Kaya lahat sabi ko, makikita mo eh.
Boss, mangingialam na ako boss.
Dami ko pa Lutino opa eh.
Ayan. Boss, dito magkano to?
four thousand pare.
four thousand pares. Ayan po.
Mystic.
Misty line po mga kapatid ha, four thousand pares. Ayan.
Mga kapatid sa mga
Napakaganda po oh.
Ganun din.
Kontakin nyo na lang po mga kapatid si Boss Marvin. Dito lang po yan sa Bocaue. Ayan oh, napakaganda. Balik natin. Ang daming pagpipilian.
Boss, dito magkano?
Aqua o padan, lalaki fifty.
Ayan po mga kapatid ha. Aqua Opadan, fifty po. Ayan, kay Boss Marvin, napakakinis, napakaganda po oh.
Yung ano, ang dami ng aqua, dan palo, yellow face.
Solid. Ganon din dito boss, magkano rito?
Peras niya, no, sinabi ko kaya naman kako.
Ito ba? Dito boss, magkano?
twelve.
Ayan po mga kapatid ha, Aqua.
Sabi ko ano eh, mangyayari single cycle.
Aqua B one, twelve po. Ayan, oh, napakaganda.
Sabi ko kaya ako, single cycle gagawin natin.
Kay Boss Marvin.
Ang una, kinukulit niya ako, kailangan lumipad ibon at least three weeks. Sabi ko, kaya naman.
Ang dami.
Basta ako, may, may pambili tayo.
Boss, dito sa ano, Red Factor.
twelve.
Ayan po mga kapatid, oh, napakaganda ng Red Factor ni Boss Marvin. Ayan. Saan ka pa? Napakaganda po.
Sige, Bangray.
Napakaganda po ng Red Factor ni Boss Marvin. Ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid kung magustuhan nyo po ito. Oh. Sa mga Aqua, sa mga Dan ni Boss Marvin. Dito boss, magkano dito sa mga Opa?
Dan palo yan, na split pa.
Magkano? Pares na to boss?
Para sa akin yan. D N A ka.
Ayun.
Sampu.
Sampo, isa. O, dalawa na yun boss no?
Isang piraso.
Ay, isang peraso. Ayan po mga kapatid. O, D N A kak na po ito. Hindi na pa kayo mahirapan mag-D N A. Naka-D N A na po. Ayan o. Napakaganda po. Ayan po mga kapatid, ha, ang daming pagpipilian po rito kay Boss Marvin ha.
Yan, dan palo rin yan.
Ito magkano dito boss?
Opaline.
Sa Dan.
Babae yan, eight.
Ayan po mga kapatid, ocho. Napakaganda po, napakakinis. Ayan po mga kapatid, ulitin ko po, screenshot nyo na lang po yung mga ibon ni Boss Marvin kung magustuhan nyo po. Ano po? Ayan po, hanggang dito na po mga kapatid kay Boss Marvin. Boss, number natin, boss.
zero nine one five, one three five, one nine one.
Ayan. Sige boss, salamat boss.
Thank you.
Uh, ulitin ko po mga kapatid ha, kay Boss Marvin. Screenshot nyo na lang po yung mga ibon na nagustuhan nyo. Ayan po.
One two lang, sir.
Ah, uh, ayun.
Aljon, Pakosin.
Boss, ano bang ano natin dito?
Mga Lutino, Albino. Tara!
Angatin ko na.
Dami akong dala. Arep!
Boss, magkano dito sa mga Lutino?
Lutino, bigay ko lang mo yan, ano, one five, pare.
Ayan po mga kapatid, one five pares.
Meron yan.
Dito po sa Albino pares one two. Ayan po kay boss ha. Screenshot nyo na lang po at iingin po natin yung number kung may magustuhan po kayo sa kanyang mga ibon. Ito, napakaganda, nilapit pa talaga yung kanyang ano, mukha. Ayan oh. Napakaganda po.
Bob, Durmo Ano? Tara, Bob. Tawag ka na rin eh. Bob. one twenty. one thirty mo. one thirty. Bali hanggang one twenty am na.
Ayan, ito.
Sige.
Boss, magkano rito?
Gani ba one thirty mo lang eh.
Busy yung ano natin, boss natin mga kapatid.
Gani one twenty te. one thirty, one twenty. Pero one thirty lang ano. Kaya gani one twenty sagot. two eight eight
Boss, magkano sa Lutino? Na Opaline?
six thousand oh. six thousand.
Ayan po mga kapatid, napakakinis po nung Lutino ni boss, oh. six thousand po.
Solid. thousand na lang yan, boss.
Ayan, napakaganda po. Oh. Ganon din dito, boss.
Hindi, four five lang yan.
Ah, ito po mga kapatid.
Lutino Opaline, tsaka Yellow Bull Opa.
Ah, four five po mga kapatid, Lutino Opa rin, saka Yellow Balls Opa. Ayan. Pares na ito, boss. Napakaganda, oh.
Pinagpapare.
Hmm. Dito, boss, magkano to?
Cremino Alps one.
Magkano yung Cremino Alps one, boss?
one five.
one five pares. Patawad, madam.
Tsaka Dan Palo, isa yun.
Magkano yung Danpalo?
Ito, Dan Palo yan.
Ah, magkano yan, boss?
four five.
four five po, Danpalo. Saan ka pa? Ayan po, Danpalo, four five. Ayan, yun, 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 nasa sulok.
Ito mga Opa Dilute. four thousand lang, ah, four thousand.
Hmm.
Ano lang, ah, Opa Dilute, bigay ko lang yan, ano. Pares.
Magkano, boss?
two five na lang.
two five pares.
May bawas pa. Opa Dilute na.
Ayan po, boss, oh, mga dilute o pa-dilute na.
Oo. May bawas pa yan. Hanggang dalawang libo, bigay ko na yan, Opa Dilute.
Ayan po mga kapatid, hanggang dalawang libo po ang ano niya, bibigay na po. Hingin po natin yung number ni boss. Uh, screenshot nyo na lang po yung magustuhan yung ibon.
Oo, dalawang libo. Pares na.
Dito boss sa mga ano,
Ngayon din, boss, sa mga perso, boss, ano, isang libo pares.
isang libo pares, ah. Okay.
Yan, mga Opa Dilute, four thousand pares sa Par Blue.
Ah.
Green.
Ayan. Sa green na dilute magkano, boss? Ito, ito.
So, green. Green Opa Dilute.
Ah, oh, green o pa-dilute pala.
Ano eh, boss? Kung isa lang, two thousand.
Ayun, napakaganda na.
Ito, boss, meron din tayo dito, Red Factor.
Ayun. Ito na ito. May tinatago pala si Boss Aljo. Boss, magkano rito, boss?
fifteen.
Dito.
fifteen mil.
Ayan po mga kapatid, oh, fifteen. Ano yung boss, negotiable? Sagad na. Ay mga kapatid, ah.
Negotiable pa. Meron pa tayo dito, Opaline, R F.
Napakaganda, oh.
Ito, Opaline R F, sir. Tsaka, ano, R F split Opaline Ipka. Ito.
Pares na po yan, ano po?
Yan, oh yan, thirty-five, pares na.
Ayan po mga kapatid, oh, kay Boss Aljo, nako. Ito yung ano, mapapa, ano ka rito, mapapawaw. Magkano? thirty, thirty-five po mga kapatid, oh.
thirty-five.
Ayan, oh, napakaganda, R A po.
Ito. Y F Dan.
Y F dan yan, boss.
Magkano boss to?
P M na lang, boss.
Bawal sabihin na.
Oo.
Ayan po mga kapatid ha, R F line. Uh, I Y F ha, Y F, uh, Y F dan.
Hindi, Y F, Y F. Y F dan. Oh, yellow face dan, at saka green opa dan, post Y F.
P M nyo na lang po si boss ha. Apak, apakaganda oh.
Ayun, uh, P M lang po kayo, marami rin po tayo makuha.
Ayan po mga kapatid ha, uulitin ko po yung number ni boss. Medyo ano eh. Boss, linawin mo lang yung number boss.
Oh, zero nine two seven, twenty-seven, two five, seven one three.
Ayan boss, salamat.
Thank you, boss.
Ayan mga kapatid, kay Boss Aljon, ulitin ko kung mayroon po kayong mga gusto po sa kanyang mga ano binibintang ibon, lalo na po dun sa mga I W F, ano, Y F Dan.
Opo, I F, marami tayo.
P M nyo na lang po saka sa mga ano.
Ito, boss, oh, pakita mo rin to. Basta,
Ito pala, meron pang nilalabas si boss.
screenshot na lang nila, boss, no?
Oo.
May screenshot mo na lang, tapos P M na lang.
Apo. Ayan po mga kapatid, kapatid ha, ito lang po yung naka-display dito. Pero meron palang tinatago si Boss Aljon.
Yan, mga for D N A yan, Dan Palaw yan, mga Dan Palaw, tsaka Y F I Aqua Opa Dan.
Ayan.
Yan.
Uh, magkano? Ah, P M na lang, kahit dito.
P M lang dyan, boss. Oh, lahat dyan, P M. Oh. P M lang yan.
Ayan po mga kapatid ha, P M na lang po kayo kay Boss Aljon na screenshot nyo na lang po kung ano po yung gusto nyong ibon.
Ito, ano, ah, uh, ano lang yan, boss.
Ito.
Ang tawag dito, split Y F, Lutino, tsaka Yellow Bull Opa, split Y F.
Apo, apo. Ah, ibig sabihin na Project Lutino na to mga Y F.
Hindi, Project Y F Opa Lutino yan.
Ayun na nga, ayun nga. Napakaganda mga kapatid.
Eh, sino na ba?
Ayan po mga kapatid ha.
Turok ka rin. Hindi, watang abem.
Screenshot nyo na lang po ito mga kapatid ha. Ayan po mga kapatid kay Boss Aljon, kontakin nyo na lang po si Boss Aljon o i-P M nyo lang po kung may magustuhan po kayong mga alagang ibon.
P M lang.
Ayan boss, salamat.
Thank you rin po, boss.
Okay. Ayan po mga kapatid, bali wala si Boss P J. Pupuntahan sana natin sa kanyang pwesto, wala oh. Ayan po mga kapatid, bali wala si Boss P J. Pupuntahan sana natin sa kanyang pwesto, wala oh.